Magandang araw mga tagapanood sa aking munting YouTube channel. Ngayon po ay mayroon akong sa inyong i-share na ituro ko kung paano malalaman kung original ba yung battery na ilalagay sa inyong mga relo. Lalo na kapag mayroon kayong mga relo wala ng baterya at magpapalagay kayo ng battery. Uh, maaari po ang um, papasalamat po ako sa mga tagapanood ng videong to, lalo na sa mga bago. Maaari po ay paki-subscribe po ng aking munting, munting YouTube channel. Ngayon po guys, itong mayroong mga iba't ibang brand dito ng battery. Ipapakita ko sa inyo. Yung ganitong battery ng relo ito, ito yung popular na makikita nyo sa mga pagawaan ng relo. Itong brand niya ay Maxell. At saka yung, yung size ng battery, itong sukat na ito yung kadalasan na madalas na ginagamit sa mga relo, sa mga pambabaeng relo o panlalaki mang relo. Ito yung kadalasang size size na ginagamit. Ganito itong S R, itong S R six two six. Ito guys, kung makikita mo tong S R six two six, ito po yung madalas na ginagamit sa mga relo, pababae mang relo o panlalaki mang relo. Yan guys. Itong brand na po, ito ay meron tayo ditong brand na itong Maxell na kadalasan makikita nyo sa mga pagawaan, sa, sa mga palengke, watch repair sa mga palengke, sa mga shop, sa mga mall. Ito po yung mga sizes na yan. Tapos meron dito tayong isang brand. Ito namang Murata, oh, brand. Dating da, ganitong packaging guys, ano eh, ah, ganitong kulay, ang pangalan nito Sony. Ngayon, di ko alam kung bakit ano na, yun, napalitan na siya ng pangalan, Murata. Ito, meron tayo dalawang brand, Maxell at saka Murata. Tapos guys, meron tayo ditong pangatlong brand ng original na battery. Ito namang si Saiken. Ayan, si Saiken. Yung size size ng battery, itong S R six two six, pare-parehas lang po sila.
Mapapansin nyo guys, ah, ayan, pare-parehas lang sila ng S R six two six W Maxell, tapos itong S R six two six Murata. Itong isa naman po ay S R six two six Sisaiken. Pare-parehas lang po silang original. Kaya kung may, kung magpapalagay ko yun ng mga relo, ng, ng battery sa inyong relo, piliin nyo po yung mga ganitong brand original para aak-, aangkop sa relo nyo at matibay at talagang mat-, pangmatagalan siya. Taunan siya bago maubos. Guys, ngayon mayroon akong i-explain para sa dagdag kaalaman, lalo sa mga, mga watch repair. Siguro hindi naman mahalaga na tong malaman, pero hindi naman na tong ano eh, bas, kailangan pa din. Itong, itong S R six two six, ang ibig sabihin po itong S R, yan po yung magpapatunay na original yung isang relo. Una, may brand siyang Maxell, Murata, Sisaiken. Yun yung una, batayan para mal-, malaman nyo kung original ba o hindi yung baterya na ilalagay sa inyong relo o kung ano ba ang gusto nyong pipiliin na brand. Ang mahalaga ay itong Maxell, tapos Murata, tapos itong Sisaiken. Sisaiken. Tapos, pangalawang batayan para malaman nyo kapag original, ito pong S R. Itong S R, S R six two six. Yung six two six po guys sa code ng battery yan, battery size, battery size code, battery size code, tapos battery size code. Itong S R, ang ibig sabihin po ng S R, yan po ay silver oxide. Ito po siya, silver oxide. Kung mababasa nyo po dito, silver oxide. Ang ibig sabihin po ng salit ng letrang S. Itong S R po, ito yung silver oxide. Ang ibig sabihin ng S na po ito. Itong R naman po ay, ang ibig sabihin ng R ay yung round, round, bilog siya. Bilog siya na hugis ng battery. Kaya, uh, S R, yung S, silver, silver oxide chemistry. Silver oxide chemistry. Yung composition niya. Yung battery S R six two six, battery designation S R stands for silver oxide chemistry. That, yan, na nag-i-indicates Yung R sa round, bilog, bilog na hugis ng baterya. Yan guys ha, kasi yung chemical po na component po na naandito sa loob ng battery nito ay silver, silver oxide. Kaya po pangmatagalan po siya. Ngayon po ay itong pinapakita ko sa inyong six two six, ito po talaga yung madalas gamitin sa mga bawat baterya ng inyong mga relo. Meron tayo ditong ibang sizes, itong S R nine two zero. Tapos meron tayo ditong ito, itong, ito guys, six two one, mas manipis siya kaysa rito sa six two six. Mas manipis siya kaysa rito sa six two six na Murata, dito sa six two six na Maxell, six two six two six. Ang ibig sabihin guys ng halimbawa guys, ito yung ganito. Yung, di ba yung S stands, stand for silver, tapos yung R round, yung sukat, yung hugis. Yung six naman po, yung po yung tinatawag na lapad, yung lapad ng battery o in, in diameter, ganon, M, six millimeters in diameter. Ngayon itong two six naman, ito po yung tini-, yung kapal niya. Ngayon kung magtataka po kayo, bakit mayroong sukat na magkaiba, magkakaiba? Halimbawa po rito dito guys, six two one, dito po six two six, six two six, dito po six two one. Yung kapal po, yung two one o kaya itong two six, mas makapal po itong two six kaysa dito sa six two one. Ang gumagamit nito guys, mga kadalasan mga pambabaing relo, yung mga maninipis kadalasan po. Minsan naman din po may gu-, may gumagamit ng ganito six two one sa mga palalaking re-, relo, yung mga maninipis na relo. Maninipis yung makina. Ito naman makapal, mas makapal. Kadalasan sa mga pababaeng relo, palalaki. Yun po yun guys. Ngayon, yan, na, natu, nasabi ko na po yung ano, yung size code, itong nine two zero, S R nine two zero, S R six two six, S R six two six na Murata na brand. Meron ditong S R six two six na silver oxide. Yung chemical po niya, yung component niya sa loob ay silver oxide. Yan, silver oxide chemistry.
Ngayon guys, meron ta ito po yung mga brand ng battery. Ngayon, ito yung mga tumatagal siya ng mga one year and above. Pwedeng two years, pwedeng three years. Depende po sa sa paano magkonsumo yung mga relo ninyo. Kung matipid po siya sa baterya, kung waterproof po siya, at kung stainless steel ba yung kaha na ginamit. Kasi kapag zinc po yung kaha, tapos nagbabakbak po yung sa sobrang tagal, hatagal, halimbawa may five years na, three years above, ngayon yung kaha, nagbabakbak yung kaha, pwede po siyang makasira sa machine. Kaya kahit original po yung battery, kung magkakaroon siya ng dumi po, yung parang dust, dumi, nababara sa mekanismo ng inyong relo. Ito guys, pinapakita ko po yung original ng mga battery. Paano nyo malalaman kung original o hindi? Ngayon, ano naman po yung tinatawag na local na battery? Meron po tayo ditong local na battery. Ito po yung local na battery. Yan guys. Siya nga pala, dadagdag po lang po batayan kung paano malaman original. Ano? Una po, branded, may pangalan, Maxell, Murata, Sisaiken. Meron pa pong isang the best na battery, yung tinatawag na Renata. O, tapos pangalawa po ay yung nag-uumpisa sa S R. Nag-uumpisa sa, sa S R. Ibig sabihin po, original po yon, silver oxide na ginaga, ginamit na component. Pangatlong batayan po, sa isang pad niya, sa isang pad, lima, limang piraso, limang piraso, limang piraso, or kaya meron ding brand na pa isa-isang piraso lang nakapak. O kaya meron yung Renata po, sampu ang sampung piraso po sa isang pad niya. Itong mga ganitong brand, pangatlong batayan, um, original, lima, limang piraso sa isang pad. Then, meron pa akong tuturong isa, pang-apat na basihan para malaman nyo kung original. Meron siya ritong sa gilid ng battery. Dito po sa gilid ng battery dyan, sa gilid na yan, yung gilid na yan, yung pinakagilid ng battery, yung gilid niya, kasi di ko pa kasi maipakita guys kasi naka-seal siya. Yung, naka, yung gilid ng battery dyan, meron dyan para siyang serial number. Yung para siyang, halimbawa po, parehas po siya si Saiken, ganito. Ngayon, yung battery tinanggal ko, ang brand niya si Saiken. E tapos, hindi sinasadya, nagkapalit. Meron ako, meron diyang palatandaan, yung palatandaan po ng battery, yung naandito po sa para siyang may number po siya. Magkakaiba po yun, maliban sa size indicator, size code.
Ayan guys, tapos meron tayo dito meron tayo ditong ordinary. Ito yung ordinary, local lang po siya. Kung mapapansin nyo po, Axel yung brand, tapos wala po siyang naka-engrave sa pinakamukha ng battery. May naka-engrave naman po siya, L R six two six lang. Hindi naka-engrave yung Axel na pangalan. Ibig sabihin, oh, yung iba naman merong isa pang local Suncom naka-engrave. Pero madali naman po malaman kapag ordinary lang yung battery. Ah, hindi po siya kilala yung brand at saka L R. Kapag may nakasulat na L R, ibig sabihin po niyan ay ano po, ang L R po ay ang L R, ibig sabihin ng L ay alkaline manganese. O, ibig sabihin hindi siya silver oxide. Meron pang isang klase nito, hindi siya L R, yung tinatawag na A J. Pag A J naman, uh, alkaline zinc manganese. Pag L R naman, alkaline manganese. Yun po yun. Ibig sabihin, hindi siya silver oxide. Yun po yung mga ordinary. Tumatagal po ito. Ganitong battery, minsan mga pinakamababa ya three months. Pero kadalasan mga six o walo. Meron mga pagkakataon guys na umaabot din ng one year. Batay po sa mga na-experience ko sa mga customer kong relo na nagpapalagay, siyempre mga suki ko na sila, masugid ko silang mga customer. Ngayon nilagay kong battery ay local, ganun pa rin daw ang ilagay ko. Sabi, tinatanong ko sila gaano po tumagal. Sabi po nila ay umabot po ng two years. Sabi ko, ma'am, sir, uh, okay po yun, matagal. Pero local lang po yun. Kung ganyan din po, eh, hindi ko po, hindi ko po sisigurado na aabot ng two years. Uh, po pwede pong maging two years or one year. Di po pare-parehas. Basta ang pinaka-minimum matagal po, three months o six months. Pag umabot ng one year, two years, the best po yun, di ba ganda? Para tipid po sa pera. Ngayon basta guys, kapag halimbawa po wala nang karga yung baterya nyo ngayon or one week, ipatanggal nyo po yung battery kasi po naglilik po yun, yung chemical po, yung components sa loob ng battery. Kapag nakakabit pa yung battery wala nang laman, di na maandar yung relo nyo, po pwede po siyang mag-discharge yung chemical na po yun, yung chemical na yon, liquid. Tapos maapektuhan po yung mechanism ng relo nyo. Napaka-sensitive po ng pinaka-I C, yung integrated circuit, yung pinaka Buhay ng isang debateryang relo. Ito naman po guys, itong mga original na bato, naglilik naman din po ito. Pero matagal naman din siguro, mga two months, three months, or minsan kahit one year nakababad sa relo, hindi pa siya naglilik. Pero siyempre guys, wag pa kasiguro. Siyempre, mas maaari, mas mabuti kung ipapatanggal nyo po sa paggawaan ng relo kung wala pa po kayong budget. Ma- mahalaga po yun na matanggal yung battery ng inyong relo para mapangalagaan yung, yung mechanical ng relo o yung I C para hindi na mapa, mapamahal ng gastos kung ipapagawa pa, kung masira, kasi magiging mababasted po yung circuit ng inyong relo. Ito guys ko ay meron ako ditong Maxell, Murata, Maxell, Murata, Sisaiken. Wala pa ako dito yung tinatawag na Swiss made, Swiss made na battery, yun yung Renata. Yung ano lang nandito, yung tatlong, tatlong brand, Maxell, Murata, Sisaiken. Mga gawa po siyang nakalagay po guys, ayan oh. Ayan. Sisaiken, brand ng battery, Silver Oxides, S R six two six. Tapos ito, made in Japan. Made in Japan guys. Tsaka yung packaging guys, isa pa sa batayan, malalaman mo ko talagang special talaga, maganda talaga siya. Nababagay sa inyo, naangkop sa inyong mga relo. Ayan guys. Okay po. Ito lang po muna yung i-, i-ano ko sa inyo, i-explain, tuturo ko sa inyo. Ayan, nababagay sa mga relo nyo. Pare-parehas lang po sila guys, maganda na taon. Kahit po yung mga local nyong relo, po pwede po yan original. Taon po ang aabutin. Basta wag nyo lang po babasain yung mga local na relo. Ngayon kung original naman po ang inyong mga relo, ay tapos stainless steel, pwedeng basain basta okay pa yung gasket. Good na goods yun guys. Uh, mas lalong tatagal yung inyong relo kung hindi nagmo-moist yung salamin. Na kapag nagmoist yung salamin ay isa siyang batayan, isa siyang pahiwatig na nakakapasok na po yung lamig. Sana wag naman tubig kasi masisira po yung relo. And guys, kapag magpapalagay ko ng baterya, piliin nyo yung mga ganong brand. Meron pa ako dito, yan, dami niyan guys. So, ito po yung ordinary.
Uh, thank you very much guys. Hanggang dito na lang. Kapag mayroon kayong katanungan, comments below. At saka magbasa-basa na lang po kayo ng comments. Baka mayroong ibang tagapanood na mag-comments na mas malawak po yung kaalaman tungkol sa battery. Uh, thank you, bye guys. God bless.